Ayan, good evening mga kapatid. Ngayon po ay ano, five thirty ng gabi, Sunday. Naisipan po namin lumabas kasi meron daw kaming titingnan sa ano, sa parang appliances dito. Pupunta kami ng ano, ng, tingnan nyo, oh, snow. Madulas yan. Pupunta kami ng sa mga sofa, sa mga parang mga bilihan ng mga bed, ganyan. Magtitingin lang kami, para magka-canvas lang kami. So, nandito yung si partner. Kinuha yung sasakyan. Yan, pupunta kami. Tingnan nyo, fa-, ano pa lang, five thirty pa lang rito. Isa, ganito na kadilim. Tingnan nyo. Ang taas ng snow. Buti na lang wala na namang ulan ng snow, guys. So, abangan po natin. Tingnan natin mamaya kung ano yung makikita natin. Magka-canvas lang po kami. Eh, napakaaliwalas ng daan. <laughs> Kita niyo walang masyadong ano, no? Napakaaga pa ngayon pero napakadilim na. Wala kayong makitang tao. Wala rin kayong masyadong makitang dadaan ng mga sasakyan. Iilan-ilan lang. Dito tayo sa ating, dito tayo sa ating unang stoplight na madadaanan. Malapit pa rin po ito sa bahay namin. Ayun yung un-, ating unang nakitang sasakyan. Isa pa lang. So magbibilang tayo ngayon ng sasakyan. Ayan, nakita niyo yung daan. Ayan. Ano yan? Napakadulas.
Nice man.
Oo, tingnan niyo, oh. Oh, di ba? Napakalamig. Sobra. Parang ano pa, anong tawag nito? Mas, mas okay pa na bumagsak ng ano, umulan ng napakaraming snow kasi hindi siya malamig talaga. Pag walang snow, tas may hangin, grabe napakalamig. Lalong-lalo na pag nagtutunaw na talaga yung snow. Super lamig talaga. So, ayan. Pagbibiyahe lang po kami ng mga ano, mga five or ten minutes. Basta aabot ng ten minutes, mga ganyan. Depende yan pag naabutan kami ng mga ano, stoplight, ganyan. Ito namang makikita nyo sa bandang kanan, ito yung convenience store dito sa lugar namin. Ito yung ano, uh, Seicomart kung tawagin. Ayan o. Kalaban niya ng mga, tawag nito, ng seven eleven, ganyan. Mga mini stop, yan.
Lawson.
Seicomart, kalaban ng mga Lawson, seven eleven, ganyan. So dito lang yan sa ano, sa lugar namin meron. Uh, sa Hokkaido lang, no, pero yung ibang part ng Hokkaido is hindi ko alam kung meron Seicomart. Ang pinaka number one dyan sa loob niyan, sa, na binebenta nila talaga na laging mabili is yung, yung melon, yung melon ice cream nila. Yan, napaka ano talaga, napakasarap ng melon ice cream nila. Grabe. Yan yung lagi kong binibili. Yan din talaga ma-, an-, yung mabenta sa kanila.
So ito naman ang ano namin dito. Yung seven eleven dito. Tingnan nyo. Maliit lang siya. Mm. Ang liit lang niya. seven eleven. Iba pa rin yung seven eleven sa atin sa Pilipinas. Kasi yung seven eleven sa Pilipinas, kompleto ng ano, no? Pagkain. Yung may mga set na talaga ng maka, mag, mabubusog ka na. Kasi merong rice tsaka ulam. Di ba yung mga ganun? Merong mga sabaw-sabaw. May lugaw-lugaw, mga ganun. Dito kasi, mabibili sa mga convenience store is mga ano lang, alam yung mga, yung mga, meron din yung mga baon, ganyan, may ulam. Pero iba pa rin talaga yung sa atin sa Pilipinas. May mga siopaw, ganun. Ayan, so dito tayo. Ang daming sasakyan ngayon ah, parang ano ah, parang traffic. <laughs> Parang traffic, parang himala, may traffic. Eto guys, yung sikat, isa sa nasikat dito na recycle shop dito sa Japan. Ito yung tinatawag na Second Street. Yan, yung Second Street na yan, kulay blue. Ang gaganda ng mga ano dyan, yung mga ukay-ukay. Ang gaganda ng mga damit, yung hindi mo mahalatang ano talaga, yung lumang-luma, yung mga gamit, may mga ano dyan, mga music instrument, kompleto lahat. May mga sofa, kung ano-ano. Ito naman yung isa sa sikat din dito na ano, gasoline stand, yung Eneos. Yun. So, dire-diretso lang po tayo. Pagdating dyan sa may bandang ano, yung stoplight na yan, ito, kakanan tayo rito. Dire-diretso lang yan. Pagkanan natin, dire-diretso lang sa ating ano. Tas yun na yun, yung ating hantungan, kumbaga, yung ating pupuntahan. Ito naman yung mga police station dito. Tingnan nyo, ang liit, di ba? Yung police station.
Mga post lang yun.
Mga post lang yan, mga maliliit. Pero yung pinaka-main nandun sa ano, oo, kanto-kanto lang.
Mga kanto-kanto.
Ito naman yung maliit din na post office lang dito sa lugar namin. <laughs> Sarado na.
Sarado na.
Oh, grabe, no? Tingnan nyo naman, napakadilim na. Para talagang ano, wala pang alas sais yan, ha?
five fifty.
Oo. Oh, five fifty pa lang. Pero mag-alas sais na. Tingnan nyo naman yung snow. Oh, di ba? Pag maglakad ka ng ganitong oras, manginginig ka talaga sa lamig. So, ayan, konti na lang. Konting biyahe na lang, nandun na po kami sa aming paroroonan. Ano yan siya? Yung one-stop shop, kumbaga. Yung isang palibot na yon, nandun na yung parang home center, kumbaga. Nandun yung mga bilihan ng mga kung ano-ano pang electronics, sa mga pet, pang pet, ganyan. Tapos yung isa naman, bilihan ng mga damit, ng mga kung anong pang anik-anik, ganyan. Tapos merong, yun na yung parang supermarket, bilihan ng mga pang-ulam. Tapos appliances, nandyan magkahalo-halo na.
Appliances.
Tapos yung drugstore. Tapos gasoline stand, nandyan din yung McDo. Nag-iisang McDo, McDonald shop. Nag-iisang McDo, McDonald, ah, tama ba? McDo or McDonald. Dito sa lugar namin. Oo. Isang nag-iisa yan. Grabe. Tapos katabi niya naman is masarap na parang ano, Chinese restaurant naman na napakamura lang. Ay, ito rin, seven eleven dito. Ayan, oh.
Napakaluwag ng ano niya, ng parking, di ba? Kaya kung bakit ganyan kaluwag yung parking niyan, kasi pag hating gabi, yung mga malalaking truck na nagbibiyahe, galing sa mga malalayong lugar, nagpa-park sila sa ganito, minsan ano sila, natutulog, nagpapahinga, ganyan. So sa mga convenience store talaga sila nagpa-park. Pag ano na, pag mga gabi na, para sa susunod na biyahe nila, sa ano sila, fresh na fresh yung utak nila, yung mata nila. Diba? Para iwas disgrasya din, mga ganun. So nandito na tayo, yan guys, nakikita nyo yung ano na yan. Ayan, yan yan. Diyan tayo pupunta. So, yan, lapit na tayo. Ano kaya ang ating mga makikita?
Meron din diyang recycle.
Oh, meron din ditong ano, recycle shop, yung ukay-ukay. Ayan oh, ayan yan yung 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 yung. Yung diretsong ito na yan, yung may blue. Ah, green. <laughs> Blue tuloy. Oh, tapos dito kasi ayan Christmas pa, 'di ba? Oh, taray, Christmas pa. Ayan, recycle shop yan, oh, yun oh. Yung building na yun. So ito yon, ito yung home center, ito ang home center, yan. Tapos doon naman yung bilihan ng mga sa mga gamit sa bahay din, yung mga sofa, mga table, mga bed, kung ano-ano, pang school. Yun naman yung red na yan, yan yung pamilihan ng, oo, supermarket, pamilihan ng mga kung ano-ano pang araw-araw.
Supermarket.
Yun naman yung nandun na isang red, yung Sankey. Yan naman, ang mumura ng mga damit dyan. As in, napakamura. Bumibili rin ako dyan ng ano, damit. Yung mga jacket, mga kung ano-ano, ang mura. Tapos yung katabi naman nung yung Sankey na yan, yung nasa dulo na pula, ayun no. Yan yung drugstore dito. Tapos ang pinakadulo naman, yan yung parang ano, uh, gasoline. <coughs> Excuse me po! Ayun no, gasoline stand. So nandito na tayo. Sakto may lumabas. Yan. So dito tayo magpa-park. Tingnan nyo, ang dulas niyan. Oh, syempre iikot pa yung driver natin yan para mas maano yung pagka-park. Oh, saan ka papasok?
Patras.
Paatras ba? Ah, diyan ka magpa-park?
Hmm.
Pwede?
Mas malapit eh.
Ah, suka.
Lumabas, lumabas siya eh.
Ah.
Hindi mo nakita?
Hindi ko napansin eh. Dito ako kasi nakatingin eh. Yun, no, dun. Ayan. So, wait lang guys. Wait lang po. So, nandito na nga tayo. May ilaw. Yun, papasok na tayo. Actually, maliit lang to siya dito eh, sa lugar namin. Para, ito na kasi yung pinaka-main na parang pamilihan dito sa amin. Yan.
Ayan, bumukas dito pala yung daan. So, andito na tayo. Ayun, ito, pamilihan ng damit. Tingnan, mga ano sila, fifty percent off. fifty percent off. Tingnan nyo yung mga usong-uso sa atin, di ba? Yung mga, ano ba yun? Ang tawag doon? Yan. Ito yung bilihan ng mga sofa. Tingnan nyo guys, oh, ang gaganda ng mga ano rito. Ang sarap mamili, no? Wala nga lang pambili, no? Oh, tignan yung mga design. Ang cute. May mga iba't ibang klaseng mga, ano tawag dito, chandelier ba? Oh, ang cute. Titingin lang kami ng ano, yung, dyan lang kami nasisiyahan sa ano namin, mata namin. <laughs> Ganyan lang. Tingin tayo sa may mga ano, may mga sofa. Ang ganda eh. Mga ganun, no? Kahit ganun, no? Tingnan mo ang ganda. Nakita mo yung ano nila ate? Ganong style. Ha? Oo, yung kahit ganyan, no? Tas ganyan table.
Ganito kalaki, di ba?
Mm-mm. Kahit ganyan lang. Oo.
Magmumukha na siyang ano.
Mm. O kaya kahit ganun, no? Tingnan nyo yun. Nakita mo yung kila Ate Melrose, di ba? Parang ganyan. Ganun.
Ganito na lang pala.
Yung ganyan, no?
Ito, okay din to sa sofa.
Ganito. Mm-mm.
Oh, yung mesa okay lang din pala, no?
Ganyan nga. Yung, nakita mo kila Ate Melrose, ganyan yun eh. Yung parang ganun, ayan, no? Yun, no? O, ito, ganito style. Ayan, no? Ganito, di ba? Ang ganda. Ganito gusto ko. Sakto to. Kasi yung pinto natin palabas, di ba, hindi naman ino-open lahat. Tingnan nyo, ang gaganda ng mga ano rito. Hanggang tingin lang kami. Tingin-tingin lang. Eto, solid, oh. Solid. Hmm.
Maganda rin pala medyo mataas ang ano, mesa.
Oo.
Ano
Hmm. Hmm.
Ganda, di ba? Ang cute, di ba? Ang ganito. Kaya nga, ang ganda eh. Sakto eh.
Hmm.
Ang ganda eh. Kahit ganito lang, no? Ang cute na, no?
Kano to?
For yomang.
Yung mga sale, hindi.
Mm.
Lahat na Kyumang, no?
Oo. Ganda, di ba? Pura na yan. Lahat na yan, pati yung table set, di ba?
Ah, y- hiwa-hiwalay, oh. Ito Nimang.
Oo. Mm.
Yung dalawa, yun ba yun?
Oo.
Ah, hindi, itong diretso, Nimang.
Mm. Ito yung price niya.
Itong may, yung may ano, may ganun, Nimang nanasen.
Mm. Oo.
Eh, えっと、これも別。
Ito yung ano, ito yan eh.
うん。
Yung ito kasi, ito yan.
うん。
Ah, hindi. Ito yung yun nandun.
Oh, yun nga.
Ito yung dito, straight.
Hmm.
Tapos yung table, ito yung table niya.
Hmm.
Yung price. Ito yung price ng table.
Yung mang
Oo. Pero ang ganda, no?
Hmm.
Solid, oh.
Eh, ito yung isang
Ayan, oh. Pwede ka pang makapili, oh. Ito. Ang ganda, no? Solid na solid, eh. Talaga. Gaganda, no? Sarap lang, no? Kung may pangbili tayo, no? Tapos ito, tingnan nyo yung upuan. Gusto ko tong ganitong upuan. Ang sarap. Mukhang ano, pwede kang magpaano-ano.
yung ganyan dito. Pwede na magsopa pag may ganyan.
Pwede kang, yung madali siyang anuhin.
Dining din ang hahanapin natin. <laughs> Papalitan lang natin yung dining natin doon.
Hindi, hindi yung upuan na gustuhan ko lang yung upuan. Ito ang ganda, oh. Tingnan mo ang kinis. No? Solid, ano? Grabe. Ganda. Napakaganda. Ito rin, no? Pabalik kami ngayon sa aming sasakyan. Tapos na kami magtingin. Try na, pupunta kami dyan sa may ukay-ukay, sa recycle. Tingin-tingin lang din. Kasi mga boring kami. Wala kami magawa sa bahay. Yung kahit napakalamig, ayun, no. Yung kahit napakalamig, eh, ano. Yun. Silip lang kami dyan. Recycle shop na sinasabi ko kanina. Try natin puntahan. Silip-silip lang. Grabe, ang linis na ng ano, oh, ng kalsada. <laughs> Tunaw na yung snow. Nag-uumpisa pa lang eh, tunaw na.
Puntahan natin to. Ang dami rin dyan mga ano. Ang gaganda ng mga damit. Mga bags, mga shoes, ganyan. May mga laruan, kung ano-ano. Meron din dyan pang ano, ele, uh, music instrument. Ganyan. So, wait lang. Eto na. Pasok na tayo. Welcome daw, welcome. Tingnan natin. Pwede ba mag-ano rito? Mag-video? So, yung mga music instrument dito. Tingnan nyo, ang mumura. Oh. Ito pang mga bass. Ito yung mga electric guitar. Tingnan mo tong piano, Yamaha. Yamaha. Ano lang siya? Apat na lapad at apat na libo. Ito guys, mga bags oh. Ang gaganda oh. Tingnan nyo. Ang ganda ng mga bag dito. Oh. Hmm. Ito mga panlalaki, mga cup. Oh. Isang lapad mahigit siya. Yan. Ganda. Dito rin mga bags. Ayan oh, mga bag. Tingnan natin dito yung mga ano, damit-damit, ganun. O, ito yung mga jacket oh. Mura lang. Mga pang-winter talaga, ano. Maganda. Maganda siya, in fairness. Tingnan nyo, five hundred fifty yen lang siya, oh. five hundred fifty yen. Ang cute niya, pang, pang formal, ganyan. Maganda.
Ito na mga mga pang ano rin, parang mga pang... Ang ganda oh, cute. Sakto, ang ganda oh. Puro na lang ganda eh, no? Ang ganda nga, wala nang pambili. Mga pantalon dito ang mumura. Meron tig five hundred. Ayan, tingnan nyo, five fifty, ano lang siya. five fifty yen. Magkano lang to sa atin? Ayan, tingnan nyo. Mm, mga brand. Mga brand siya, tapos magkano? one thousand one hundred yen siya. Ang mura lang. Ito naman yung ano, mga pang-golf. Mga pang-golf. Yan. Ito. Ano natin dito? Ito naman part na to is mga pangbata. Mula ano, mga bagong panganak hanggang sa grade six yata or ano. Mga damit. Yan. Tingnan may mga gown-gown pa oh. May mga dress, may mga, ayan oh. Ang cute, diba? Oh. one thousand yen lang siya, one thousand one hundred yen. Ang mura naman. Ang mumura oh. Pero iba pa rin talaga yung ano, yung mga design sa atin, ano, magaganda. Sa atin yung mga design, iba. Ito naman, mga ano, tingnan nyo, ang cute, diba? Mga pa, suits, mga pangbata. Meron, ayan oh. Yung pag ano, papasok sila, yung sa kinder, ganyan, mga, ayan, ang cute, diba? Ang ganda oh, tingnan nyo. Oh, mga pang kinder, mga pang grade one. Ayan oh, ang ganda, diba? Ang cute. Ito naman sa mga panlalaki. Ang ganda, mga suits na panglalaki, mga pangbata, mga pang grade one tong ganito kaliit. Ito naman mga panglamig. Ayan oh. Ang sobrang kapal. Ito naman tayo. So, ayan guys. Palabas na po kami rito sa ukay-ukay. Nakabili lang si Budoy in Japan ng ano, yung string ng, git- ng electric guitar. Yun lang yung binili. <laughs> Nagtingin-tingin lang.
Ito yung binili. Ito lang oh. Ayan oh. Oh. one thousand yen lang siya. Mura lang. Ayan yung sinasabi ko sa inyo, McDonald. Yan, nag-iisang McDonald doon, yung may ilaw. Tingnan nyo to, oh. Napakadulas nito, guys. Ayan, oh. Ang dulas niyan. Ayan, oh. Ingat-ingat. Ah, sandali. Ayun, tingnan yung ginagawa, oh. Oh, laglag.
Laglag siya.
Kabila.
Kabila no.
Tingnan natin kung meron.
Ang kapal eh.
Ang kapal nga.
Iipit yung tire kasi pag makapal.
Ah.
Hmm, kaya tinatanggal.
Eh, natunog, ano. Meron pa, oh, sa ilalim, oh.
Mhm.
Ayun, oh. Grabe ang kapal. So, ayan. Maraming salamat. Pupunta ulit kami sa isa pang recycle shop. Tingnan naman natin kung anong meron doon. Okay po. Ayan, so fast forward na nga po natin mga ka-ex. Hindi na po kami natuloy dun sa pangalawang pupuntahan namin na ukay-ukay. Kasi pareho kami nakaramdam na ng gutom at ako'y magluluto pa po ng hapunan. So maraming salamat po sa mga nanood. At uh, ingat po kayong lahat. God bless po. Thank you for watching.